Lahat na po ata ng mga kongresista ngayon ay nagbibigay ng kani-kanilang opinyon, ng kani-kanilang obserbasyon. May mga pahayag po karamihan sa kanila ngayon tungkol nga doon sa mga tinura ni Sara Duterte, yung kanyang pagbabanta na ginawa or nangyari doon sa two-hour press conference kamakailan. Hmm. Ayan, lahat yan po, may, may mga patutsada, may sinasabi tungkol kay Sara Duterte. Pero ang bottom line, ang pinaka-denominator, nakikita nila na may problema sa pag-iisip etong si Sara Duterte. O, alam niyo na pala. Huwag niyo na po pagtuunan ng pansin yung uh, suggestion niyo for psychological assessment. Hindi naman talaga mangyayari yan. So, alam na natin lahat. Yun yung bottom line, okay? Alam na natin na may sayad at hindi normal etong si Sara Duterte. Noon pa man. Nagkukunwari na lang sigurong normal. Kaya kung makikita niyo po, hirap na hirap. <laughs> Mahirap po magpaka-normal. Okay? Mas madali nga sigurong magbaliw-baliwan, ano, magkunwaring baliw. Pero yung magpaka-normal ka at you came from the ground na baliw ka talaga, mahirap yon. Okay. Behave like an educated adult and stop acting like a child. Ibig sabihin, ang, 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 ang ibig sabihin niya dito, Sara Duterte is behaving so uneducated. At syempre, acting like, um, or hindi siya nag-a-act like she is mature enough. Ganon ang ibig sabihin. Hindi ka edukado sa mga ikinikilos mo. No wonder, maraming mga kababayan natin ang nagtataka, lawyer ba talaga ito? Paano naging mayor ito? At paano naging vice president ito? Sabi nga niya, no, ni Sara Duterte, buti daw naging vice president siya dahil kung mayor pa daw siya ngayon, sigurado daw na pinatalsik, pinasuspend na siya na nasa Malacanang. Hmm. Di ba alam mo? Alam mo talaga masususpend ka dahil sa mga, sa mga kalokohan, kabulastugan at katiwalian niyo po. Alam niyo, alam mo po, Sara Duterte. Alam mo sa sarili mo kung ano yung ipinapakita mo sa, sa taong bayan. Malaking insulto yan sa ilan nating mga kababayan kasi iisipin nila or iniisip mo, Miss Sara Duterte, na hindi naman ganun ka, ka discerning ano, ang mga kababayan natin. Baka isipin na lang nila na ito'y normal sa isang katulad ni Sara Duterte, yung tipong baliw ang dating. Pero totoo naman siguro kasi anyway. So, ganon. Malaking insulto yan sa mga kababayan natin. Natural makikita at malalaman ng mga kababayan natin na hindi na normal ang nanggagaling sa mga sa bibig mo. Hindi na po normal ang mga pinagsasasabi niyo. Hmm. Tignan niyo po, oh.
Disturbing daw itong mga ganitong klaseng pahayag ni Sara Duterte na second highest leader of our country. Petty threats, childish threats, threats, at yung mga imagination niya po ay kakaiba. When you imagine something kasi, ibig sabihin, talagang iniisip mo na gawin yan. Gusto mong gawin ang isang bagay, kaya mo na-imagine. Okay? Ganun eh. Anyway, so yan, our most respected V P should stop being childish. She only showed how selfish and self-centered she is. Totoo, dahil, um, eto ah, sabi niya, maganda ang sinabi, for the longest time since last year, um, has she has been complaining because she didn't get it her way. Okay? Hindi niya nakuha ang gusto niya. So, ang ibig sabihin na ito, uh, wala, wala siyang pinaglalaban for any cause that would benefit or that would that public would benefit or for, for the merit of the public welfare. Halimbawa, wala siyang ganong pinaglalaban. No wonder. Ay, ganon din naman talaga ang mga D D S, kung ano-ano na lang ang gusto nilang ipaglaban. Pinaglalaban na bangag ang nasa Malacanang kaya mag-resign. Ganon po sila kababaw. Sabi rin ng isang dating D D S na nagtumiwalag na, na ngayon. Kababawan. Hmm. For the longest time, ah, hindi niya or he has been complaining because she didn't get, get it her way. Hindi nasunod ang gusto niya. Akala talaga siguro, only. Gusto niya daw, only confidential funds. Gusto niya siguro, only nakaw, sabi ng mga netizens. Hindi nasunod na siya ang priority ng presidential chopper, kaya nagkakaganito. At kung ano-ano pa. Ma- ma- malala, malala ito. Hindi public office or public servant ang tinutukoy natin dito, kundi isang tao naghahaman. Good luck.